Hello! Magandang hapon po sa inyong lahat. Kumusta po and welcome to Noylot TV. Ang video ko ngayon ay mag-a-update lang naman tayo kung ano ang mga kaganapan sa ating paghahakot for the past 2 days. So, akala ko hindi na ako makapaghakot-hakot kasi akala ko kompleto na. Kaso nga lang, alam niyo na, maubos talaga. So, kailangan nating mag-replenish na naman sa ating mga stock. So, naghahakot na naman tayo. So, ngayon, nandito po ako sa taas. And ito po yung ipa-pricing natin, mga laruan, additional. Yung chicheria ay tapos na po tayo. So, ang i-update ko lang po ang sa baba and ang mga kaganapan sa buhay ng isang tindera. So, ito po yung pang second day na naghakot tayo, ano. Hindi ko nakunan yung first ko na naghakot sa ibang store. So, ito yung sa NCCC Victoria Plaza. So, ito po yung nahakot natin and tingnan natin kung magkano ang total na pwedeng maabot sa ilang basket na to. Ang ano lang naman ito is mga kulang-kulang na lang. And tingnan ninyo, ang taas-taas ng resibo. Ayan. Tapos, tumutal po yan ng tiyarang 21,000. So, ito po yun lahat-lahat. Aside po dun sa NCCC, bumili din tayo ng ibang mga items na wala na din sa store. So, ito yung kabuuan nung lahat na total ng 21,000 yung sa grocery lang sa NCCC. So, mayroon din tayong nabili doon sa may bodega. So, bumili tayo ng kulang na mga gummies and other mga butingting pang Pasko, pang New Year, mga lucky charm, char. So, at bumili tayo ng mga pampaganda at syempre mga laruan pang ano, pang bata, ayan, dinagdagan natin. So, ang total po niyan ay nasa 33,000 lahat-lahat na. So, akala ko maliit lang yung madamage sa akin pero malaki pa din. And then, syempre, maaga tayong gumising kasi na simbang gabi na pero hindi tayo nakapagsimba. Ang asawa ko lang ang nagsimba. So, dito tayo sa tindahan, maaga tayong nag-open. Ayan, ito yung update ng store ko sa morning. So, ito yung mga nabili nating mga anik-anik, <laughs> yung mga golden <laughs> coins na <laughs> chocolate. Ayan. So, medyo ano pa yan, iayos natin yan kasi yan po ang nangyari sa nakaraan na araw, nag-GGB. So, ang operation natin for today ay mag-ayos po tayo. At naubos na din yung mga mug natin kasi binili ng mga nagpa-party pangregalo. Ayan.
Tapos, today gagawin natin ay unahin natin yung chichirya kasi mamaya makikita ninyo na talagang ano na, butas-butas na. So, ayusin natin yan, dahan-dahanin natin. And yan, ang tingnan nyo ang chichirya natin, di ba? Ubos na. Nag-GGB na ang ating chichirya. Ready na din tayo sa mga overstocking natin, lalo na sa mga alak, ganyan. Mga beer, mga hard, mga wine, ayan. Full pack na din, nakarepack na din tayo ng mga mantika, tsaka yung itlog natin, marami pa naman, so hindi muna tayo bibili. And then, yung mga gamit na pang salad for Christmas, ready na din tayo. Tapos, mayroon pa tayong i-display kasi nagdagdag po tayo. Ayan. So, ito yung sitwasyon ng umaga. Maaga pa masyado, hindi pa, no, madilim pa sa labas eh. Nag-open tayo ng exactly 5 a.m. So, nakabili tayo ng mga bagong cup noodles ni Samyang doon sa bodega. So, part yun. Tapos, nakastock na din tayo ng mga inumin like Tanduay Select kasi ano, nagkaubusan na talaga. Buti na lang, ano, ilang tindahan ang binilhan ko niya, talagang ubos na ubos na. So, ito yung mukha ng ating chichirya. So, at ano na natin yan, mag-refill tayo mamaya. Yun yung goal natin, i-update ko kayo. So, ipapakita natin ang bagong itsura after na na-refill ni auntie ninyo. So, kailangan talagang bantayan natin ang chichirya area kasi kahit na maliit lang yan pero mabilis talaga ang bentahan. So, sayang naman, di ba? And tadang! Yan na po. Inuna natin ang ating chichirya area. Ayan. So, puno na. Hitik sa bunga na. Pero, sabi ko nga kanina, magpicture muna ako bago magkagulo-gulong buhay na naman. Tapos magka butas-butas na naman yan. So, picturean ko muna yan. I-update ko na lang. Ayan. So, naayos-ayos na ang ating chichirya. Actually, sinabi ko na sa mga vlog ko, no, na yun nung nakaraan na paborito ko talaga itong area na to. Kasi, ang sarap sa pakiramdam ba na lagi kang magre-refill. <laughs> Yun. So, marami na tayong iba't ibang klase ng mga chichirya. Ayan. Tingnan ninyo, maganda pa yan. Pero mamaya, bukas, wala na yan. Gulo-gulong buhay na yan. Magre-refill na naman tayo. Tapos, mayroon din tayong overstocking na nilagay natin sa taas. Tapos, mayroon pa tayong dalawang carton na delivery ng URC, yung mga chippy, mga Piattos. So, nasa ano pa, nasa office pa, nakahilera pa doon. So, yan, yung ibang mga overstocking ko na mga maliliit na mga chichirya. So, yan po ang ating update sa ating tindahan for today's vlog. Thank you and God bless po sa ating lahat.